Ay lang. Ayan oh. Hilaw pa yung wild berries. 2 linggo pa yan. Mga last week ng July o first week ng August, may hinog na yan. Ayan oh. Wild berries. Manamis-namis na may konting asin. Dito ako sa bundok. Katulad ng dati, pastol-pastol. Ito yung request ni Mate Florencia. Kwan daw ako ng kwan. Mag-content daw ako ng mga berries. Wala na, yun lang yun. Andun pa sa gawi daw. Ayan, may bunga na rin itong kwan, no? Nochola, noche. Yung ginagawang kwan. Wild din to. Yung ginagawang Nutella. <laughs> Ayun, oh. Ginagawang Nutella yan. Wild. Maliliit lang yan. Pero meron talaga yung mga may mga puno na talagang malalaki ang bunga na inaalagaan. Ito mga wild. Ayan, kastanya. Dami rito kastanya. Libre lang kastanya dito. Hingal na hingal na aso ko. <laughs> Taba kasi. Ayan, meron tayo nahagip ulit, oh. Ayan. Green na green pa. Green na green pa. Ito yun, oh. Ito yung gumagapang. Yan ang nagbubunga. Ewan ko, ano tawag yan. <laughs> Yan yun. Yan ang puno niya na gumagapang. Ayan, parehas lang din yun. Ito mahaba. Dulo to. Mahaba. Palagay ko lalaki ito. Hindi pa namumunga eh. Ang haba eh. Oh, lalaki siguro yan. Ay, itong iba. Oh.